Ah, master, oh.
Tilap, tilapia yung kuha lagi ni Master Dapat yan.
Kamusta yung ano mo, master?
Ito, okay lang, Master.
<clears throat>
Igawa ko, ginawa ko pa.
Yung ano. Hindi, ano na siya.
May pumunta ka para sinabi ako sa akin.
May huli na, master.
Apa, kararating lang namin.
Ating ano, ano, maganda bang gamitin?
Ano yung napad ko na? Kadarap ko pa.
Na?
Hindi ko pa nasubukan. Mamaya.
Ngayon pa lang.
Alas dos.
Sean. Pamulutan na.
Tinubo na naman ah.
Kota na, kota. Mga kamaster, dumating yung bagong recruit natin. Yan. Plus, ano pa daw sa pagtitilapia. Yan. Ah, master, yun ka lang.
Ay, stop. Afternoon.
Mm, set na. Pahinga mo na.
Eh, oh.
Ano mo na, sakto yung dating mo, madamit niya. Ayan, tiga sindalan pa yan. Dumadayo pa yan. Ah, master. Ngayon lang ako nakapagpwesto rito. Ayan, kay master. Oh. Ayan, first cuts ni master, oh. Plapla.
Yan naman, ano.
Bueno mano. Bueno mano ni master.
Ano ba talaga to? Bumanat talaga to ah. Umatake ng umatake si Bisaya.
Fish on.
Fish on again. Again and again and again.
Pasilip na dito.
Ay, harap mo muna.
Punta nila nakakangkong na. Alam ang pwesto yan eh.
Ang fish on.
Asin kami.
King gilid ken?
Oo.
Ala naman. Lapit yun ng bulig to eh.
Ma, basta ikaw pa na yung bulig.
Di mo wala yan.
Ar, yung isa.
Ha? Di mo wala ay bulig sa akin, Mar. Sabi ko na sa'yo eh.
Panalong panalo na yan, oh.
Di mo mawala talaga yan.
Bakit na sa akin?
Sabi ko sa'yo, di mawala yan eh.
Manyot ka pa ng mama.
Ma, yan ni ma.
Ay, mga huli natin, mga kamaster ng laki. Uh,
Eh,
Okay.